Matinding hinagupit ng Bagyong Kristine ang Kabikulan. Yan pong tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat at magandang umaga, Dayan. Although sa maraming lugar ngayon sa bansa ay hindi maganda ang umaga. Patuloy pa rin nananalasa si Kristine sa malaking bahagi ng Luzon. In fact, sa Laguna ay sabi at marami ng mga bubong na nagliliparan. At ang isa sa mga pinakamatinding natamaan ay ang aking home region, ang Bicol. Patuloy dapat tayong nagdadasal at patuloy umaasa na sana malagpasan natin ang krisis na ito. At nakalulungkot na ngayon na patuloy pa rin dinadanas ng maraming Pilipino ang bagsik ni Kristine ay andyan na, nababasa na natin ang mga sisihan, hinahanap si ganitong politiko, ano bang ginagawa ng gobyerno sa panahong ito. Pansamantala muna natin isantabi itong mga to, ang mga partisan na politika. Sama-sama po tayong kumilos, sama-sama tayong tumulong. Pagdasal natin na sana ay hindi na madagdagan pa ang mga nasaktan o ang mga namatay. At sana ang mga tao ay will go through this uh, intact. May panahon para tayo ay usisain kung saan tayo nagkulang. May panahon para alamin natin bakit nagkaganito. Yung mga bayang dati hindi naman binabaha, yung mga lugar ay binaha. Sapagkat may ugat ito. May sanhi ito at gamitin natin ng siyensya. Hindi ito panahon para tayo ay magbangayan sa politika. May panahon yan. Hindi ito ngayon. Panahon ngayon ng pagdadasal, panahon ng pagkakaisa, panahon ng pagtutulungan. Huwag natin munang hayaan ang ating mga biases, ang ating mga partisanong mga nararamdaman, yung galit natin sa isang politiko o yung pagsamba natin sa ibang politiko. Hindi ito panahon ng politika. Panahon ito ng pagkakaisa at panahon ito ng damayan. Hintayin lang natin matapos to. Saka natin suriin. Sabi ko nga, bakit naggaganito? Ano ba dapat ang gawin nating improvement sa ating D R R M para maiwasan na natin ito? Yan lamang ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan. Maraming salamat at magandang umaga.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.